Magandang araw po sa inyo. Ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito ay kung paano paputiin ang maitim na kilikili. Merong mga dahilan bakit umiitim ang ating mga kilikili. Isa na po dito ay ang matinding pagkuskos sa ating kilikili kapag tayo ay naliligo. So, iwasan po natin dahil nakakaitim yon ng ating balat. Ah, pangalawa po, yung pagbubunot palagi ng buhok. Lalaki yung pores, mag-o-open up, magkaka-impeksyon at pwedeng magkaroon ng nana. So, pag ganun po, iitim ang kilikili at maaaring magbukol-bukol pa. At yung paggamit ng mga nakakairitang mga deodorants, ah, piliin natin ang ating mga gagamiting deodorants. Ang mga dermatologist po ay may ipinapayong mga paraan para maiwasan ang pag-itim ng ating kilikili. Isa na po dito ay ang paggamit ng mga gentle cleanser or mild soap para sa ating kilikili. At gagamit din tayo ng malambot na mga tuwalya para pangkuskos dito sa ating kilikili. Ano po? Ah, pagkatapos pong maligo, pwede tayong maglagay ng mga moisturizing cream, lotion, or oil para lumambot ang balat sa ating kilikili. Pwede rin po naman ang honey dahil meron tong anti-inflammatory effect at magtatanggal ng mga dead skin cells sa ating kilikili. Ang mga dermatologists, meron silang nire-reseta yung tretinoin o retin A cream para pumuti ang ating mga balat sa kilikili. At pag tayo ay pipili ng mga deodorant, piliin natin ay yung alcohol-free, yung mga pure na deodorant para hindi mairita ang balat sa kilikili. So, makakatulong po ang pagpunta sa inyong mga dermatologist kung yan po talaga ang problema, yung umiitim na kilikili. So, sana po ito na ang maging simula ng pagkakaroon ng maputing kilikili sa ating mga Pinoy. Salamat po!